Grabe na talaga ang dumi dito sa kusina at hindi na rin talaga kinakaya ng mata ko, kaya tara't samahan niyo ako mag-reset. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. In-schedule ko na talaga na maglilinis nga ako ngayon dito sa kusina dahil grabe na talaga ang dugyot, ate. Nung mga nakaraang araw, nakakayanan pa nga siya sa punas-punas, pero ngayon hindi na talaga, ate. Kita nyo naman yung libag, diba? Kaya ayan, habang maaga pa lang, inumpisan ko na nga rin yung paglilinis dito. Huhugasan ko na nga sana yung condiments organizer ko, pero naisip ko nga natanggalin ko na nga muna lahat na nakalagay dito. At para meron namang maiba dito sa video natin, ganyan na nga lang ginawa kong pag-e-edit. And charan, umpisahan na ang bakbakan. Syempre, hinugasan ko na nga muna itong condiments organizer ko para pag ibabalik ko na nga, ituyo na nga rin siya. Ito rin kasi talaga yung nakita kong pinakamadumi dito sa kusina, kaya nga ito rin yung una ko nilinis. Tapos, sunod ko namang pinunasan dito sa may bandang itaas. Nung nakaraang araw ko pa nga kasi napansin na medyo maalikabok na nga rin yung mga nakalagay na lutuan ko dito. Madalang ko lang kasi talaga magamit yung mga lutuan na nandito. Kaya literal na naging display na lang talaga sila, ate. Kaya ayan, para hindi naman sila masira, ay pinunasan ko na nga rin isa-isa. Hindi mo na nga nagagamit, pababayaan mo pa. Uy, hindi! Nung mga nag-unbox nga ako nung nakaraan, marami nga ang nagsabi na mamahagi naman daw ako. Hindi naman sa pagdadamot, pero alam niyo naman na galing nga ito sa follower natin. Kaya nga ganun na lang din talaga kahalaga sa akin itong mga gamit ko na to. Pero hayaan nyo nga po, pag na-monetize na nga po ako dito sa mga pinagagawa ko, eh syempre mamamahagi tayo ng mga bagong lutuan or mga bagong gamit sa bahay na galing sa sariling bulsa ko. Dahil syempre ate, kung masarap ang mabigyan, eh mas masarap pa rin talaga ang magbigay. At yan din talaga yung pinaka-pinapangarap ko, ang makapagbigay sa iba. Grabe, iniisip ko pa lang na-excite na ako. Ang sarap sa pakiramdam. O siya, ito nga't habang naglilinis ako, meron nga akong dumating ng mga parcel. Pero hindi ko nga po mapapakita sa inyo kung ano nga yung mga laman nito dahil pinabili nga lang po sa atin yan. Kaya ayan, itinabi ko na nga muna at bumalik na nga tayo sa paglilinis. Naibalik ko na nga rin pala itong condiments organizer ko, kaya nga binalik ko na rin yung mga nakalagay dito. Sa mga nanghihingi pa nga rin po ng link ng mga gamit ko dito sa kusina, eh pakicheck na nga lang po yung shop na pinagbilhan nung nagbigay sa akin. Lahat po ng gamit ko dito sa kusina na pangluto, eh dyan nga po galing. O siya, ito na sa wakas, mahuhugasan ko na rin yung lagayan ko ng mga plato. Simula binili ko to ate, ngayon ko pa lang to mahuhugasan. Oo, ganyan ako katamad. Uy, hindi. Color mocha kasi itong platuhan ko, kaya nga hindi rin talaga halata yung mga dumi. At ang pinakakailangan lang talaga ng linis dito, eh ito ang tauban ng mga plato. Pero alam nga naman yan lang yung linisin ko. Syempre lilinisin ko na rin lahat, diba? Pero dito ko na nga lang hinugasan sa CR para nga makabelo at mahugasan ko rin ng maigi. Kaya ayan, sa mga nanghihingi ng update sa CR ko, ayan po, nakadikit pa rin yung wallpaper. At mukhang matatanggal nga lang po yan kapag nanawa na nga ako.
Pero syempre, yan yung nagpa-million views sa atin, kaya nga susulitin ko din talaga yan. Pag nakikita ko kasi talaga yung mga bunga ng pagbi-mini vlog ko, eh ginaganahan din talaga ako. O siya, nasa hugasin pa nga yung mga iba kong plato, kaya nga yan lang muna talaga yung mailalagay ko. Pati nga itong ilalim ng baso, hinugasan ko na nga rin dahil palagi nga yan natutuluan ng tubig na galing sa plato. O alam nyo na, mag-i-special shoutout nga muna ako sa star sender ko na to. Grabe talaga ang suporta, kaya maraming maraming salamat po. Syempre, kung gusto nyo ring masendan, i-follow nyo na yan siya, dali.
Wow!
Grabe, ang sarap na naman sa mata. O di ba, nakapaglinis na ako, nakapag-content pa ako.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang 30 seconds yan, mga mi. Salamat!